Right, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog. And for today's video ay uh, magpi-P S tayo ngayon. At uh, ang ating i-P S ngayon ay itong linang na galing sa ilog. Ayan, yung, ayan yung kanyang itsura. Uh, nakuha sa pag-iislus uh, o kaya pag-gold panning. Yan yung kanyang itsura. So para makuha natin yung ginto nito, kailangan ipadaan natin dun sa uh, tinatawag na piisan. Ayan. So, ang paraan na yan ay tinatawag na ano?
Tiis.
Piis.
<laughs>
Piisan. Ayan. So, ganito. Parehas lang din. Ayan. So, bali, meron kaming dalawang uh, dalawang timba na ipipiis. Ayan. Na nag-start tayo ng anong oras yun? Alas otso. eight thirty. So, siguro matatapos kami dito mga alas onse. Ganun.
Hmm. So.
Tatlong oras mahigit. Kailangan kasi dahan-dahan yung pakain mo dito kasi maliit yung uh, ginagamit namin na piisan. Pero kung malaki sana to, mabilis siya. Kaya lang maliit kasi kaya medyo matatagalan dito. Yan. At nandito kami sa bandang uh, secret. <laughs> Maganda kasi dito kasi malinis yung uh, tubig kumpara dun sa ilog na pinagpapaningan. Ayan, malinis yung tubig. Uh, malinaw at saka uh, hindi siya natatabunan ng putik yung itong sako na ginagamit kasi pag uh, ito natatabunan ng putik, siyempre nadudulas si ano, nadudulas si gold. <laughs> Ayan.
Hmm.
So tara, samahan nyo kami at uh, mag-P S tayo. At siyempre uh, kung gusto mo yung mga ganitong uh, content, ayan, pa-subscribe na lang dyan at uh, mas maganda i-click mo yung notification bell icon.
Okay, sa paraan na paglalagay nito, ayan, eh, dahan-dahan lang kasi uh, kung mapapansin nyo dito sa kanyang, uh, dito sa unahan, uh, dito, dito nadidikit yung ginto dito sa unahan hanggang dito. So pag uh, uh, naanod na yung nilagay mong linang, saka mo lang papaka uh, lalagyan ng ganito. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan. Ganon. So, wag mo munang uh, wag mo munang pakainin agad. Antayin mo munang maanod yung uh, nilagay mo. Ayan. Saka natin pakainin ulit. Ganon. Ayan, depende kasi yan kung kung malaki yung ito, kung malaki itong sluice box na gamit natin, pwede nating damihan yung ilalagay kahit ganito kalaki. Pwedeng isang isang pakain lang. So ayan. Ah, uh, wala nang laman yung sa unahan. So kailangan natin lagyan. Yan. Yun. So ganun yung paraan ng pagpipiis. Na teknik ko ah, hindi ko sinasabing ito yung uh, gagawin o kaya ito yung uh, dapat. Eh, sinasabi ko lang teknik ko. Ayan. So sa mga nanonood dyan na professional, eh, bahala kayo dyan. Bahala kayo sa mukha nyo. <laughs> Siyempre, ang pinapakita ko lang dito ay yung teknik ko. Ayan, kanya-kanya tayong paraan. Kaya uh, dito sa video na nilalabas ko, eh, uh, kumbaga, eh, sinishare ko lang yung aking kaalaman, yung kunting idea ko. Ngayon, kung nasa sa inyo kung susundin nyo o hindi. Ayan. Kasi meron akong mga nare-receive na uh, mga professional na nagko-comment na mali yan, hindi tama yan. Ayan. So, advice ko lang sa inyo, uh, kung magaling kayo, gawan nyo rin ng video. Ayan. Gawan nyo ng video. Tapos, uh, explain nyo yung ginagawa nyo. Upload nyo sa YouTube o kaya sa Facebook para naman ma-share nyo yung kagalingan nyo, yung alam nyo. Kasi dito sa YouTube, hindi tayo nagmamagaling dito. Uh, Kumbaga eh uh, nagsishare lang tayo, ayan, ng kaalaman. Siyempre kung gusto mong matuto, eh makinig ka, makinig ka sa kapwa mo, uh, alam alam yung trabaho, hindi yung uh, porke marunong ka na, hindi ka na makikinig sa kapwa mo ano, kapwa mo minero. Yan. Yun lang yung alam ko eh, kasi marami tayong na, marami akong nare-receive na comment na ano eh, mga professional eh. So yun lang yung uh, advice ko. I-vlog mo rin at uh, panoorin natin para ano, uh, subukan natin yung paraan mo. So, ang ginagamit natin palang uh, ito, yung sako na to ay ayan. Itong sako na to ay sako ng ano to, uh, mais. Uh, hindi, sako ng kape. Kape o kaya uh, ano pang pinaggagamitan nito?
Flour.
Kap, hindi.
Ay, ano?
Kape at saka beans yung gamit nito.
Ayun.
Ito yung itsura niya. Pero meron akong mga napanood sa YouTube, sa Visayas yata yun. Ang ginagamit yung balat ng puno ng saging. Yun yung ginagamit nila. So, hindi ko pa nasubukan yun. Marami nag-a-advise din sa akin na gamitin yung ano, yung balat ng puno ng saging. Pero uh, nakasanayan na kasi namin tong ganito eh, yung sako ng uh, ano, sako ng uh, kape. Sako ng kape o kaya mani pala. Ayan, ginagamit ng ano to, sako ng kape at saka mani. Yan. Yun.
Mm. Mm.
So, tuloy natin. Ayan, so natapos natin yung isang timba at uh, malapit na rin tong maubos. Ayan, konti na lang. So, ilang ano na lang yan, ilang padaan. Pagka high grade, pagka high grade yung uh, pinipiis o kaya pinapadaan dito, dito pa lang sa unahan na to, kitang-kita mo na na dilaw siya.
Hmm, dilaw oh.
Dilaw siya pagka doon sa unahan, pagka high grade. Ganyan yung uh, uh, indikasyon na high grade siya. Yan. Pero ngayon kasi bihira na yung ano, bihira ka na makachamba sa high grade doon sa ilog.
Mm. Mamahal yung ganito.
Uh, siguro kung malakas yung bagyo, bagyo talaga, gaya nung umpong, malakas yung umpong nung uh, yung bagyong umpong. Kaya uh, ang lakas nung agos ng tubig doon sa ilog. Ayun, nakachamba kami doon. Pinakamababa na yung two grams, one grams per day.
Kami noon, nung kapatid kong bunso, two point five grams yung ano namin dun eh. Yung uh, lumabas sa per day namin eh. Isang araw yun, half day. Ayan, malapit na. At oras natin ngayon ay ten forty-five A M. Ayan. Baka eleven thirty, matatapos na kami dito.
Cycle iyak kumayat wada. <laughs> Oh, yan. Hindi pa lang iman nasait. Magadin dadarak ko ida lang na nakiyuyog di. <laughs>
Ayun, oh.
Mm.
Ayan.
Clear. Ah, clear.
Okay. Ayan. Yun na. Ayos, alam. Ayos. Tapos na. At uh, ang susunod dito ay ililinis na lang tapos lulutuin na. Alright.